Check engine? Nako po, paano yan? What's up sa inyo mga sir? August twenty-two nga pala nang ako'y abutan ng malakas na ulan sa school sa Maynila. Mataas na yung baha nang matapos ang klase ko. At ayan na nga, may check engine na siya ng paandarin ko.
Engine.
Ang suspecha ko dito ay itong oxygen sensor dahil nababad ito sa tubig baha.
So, na.
Kaya naman dali-dali ko agad itong inayos pagka-uwi.
Try lang natin ulit.
Gamit nga itong contact cleaner, binugahan ko itong connection na ito ng oxygen sensor dahil malamang sa malamang ay grounded ito. Pagkabuga ko nga ay iniwanan ko muna ito para matuyo at makatulog ako.
Nozzle ng natin.
Kinagabihan bago pumasok sa trabaho ay ito na.
Pero pag in-start natin,
Wala na yung check engine. So tumpak, grounded nga lang yung oxygen sensor ko.
wala. <laughs>
Ayun lang mga sir, sana may natutunan kayo sa munting video ko na ito.
Isa pa. Patay.
Salamat!
Ayan.